Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian dito sa National Library of the Philippines para sa Buwan ng Pamana. Ang pagkabansa po ay hindi nakabatay sa dugo o sa kulay ng tao. Mga kaibigan, ang pagkabansa po ay nasa kamalayan ng isang tao at maging sa kultura at pakikibahagi niya sa pagkabuo ng ating bayan. Ibig sabihin, kung may dugo mang halimbawa ay Chino ang isang tao, kung siya ay nakapag-ambag sa ating pagkabansa, no? At siya ay pinili na manatili dito at maging bahagi ng ating pagkabansa, piniling maging Pilipino, siya po ay nagiging bahagi ng ating kwento. Dito natin makikita ang malaking pamana ng mga Chinoy o Filipino-Chinese o Chinese-Filipinos sa kasaysayan ng ating bayan. So, ito pong unang aklat na makikita natin ng kopya, ang mga kopya dito sa National Library of the Philippines. Kung titignan po natin, ito po ay isinulat ng mga relihiyosong Dominikano noong fifteen ninety-three at inilimbag nga nila ito. Pero ito po ay inilimbag nila sa tulong ng mga Chino na naninirahan dito sa Pilipinas na tinatawag noon na Sangli. O, or from Sengdi, Shengli, Shonglai ay tinatawag dito, uh, ang ibig sabihin ay frequent visitor. So, kaya nga po, kung titignan natin, dito makikita natin na sa sinaunang panahon pa lamang ay mayroon ng ambag yung mga tinatawag natin na Chinese dito sa Pilipinas na pagdating ng panahon ay magiging mga Chinoy. At ang mga Chinoy na ito, ah, na piniling maging Pilipino, nanirahan na sa Pilipinas, ay bahagi ng ating bansa at sila po ay hindi Chino, sila po ay may Chin- Chino na pamana, pero sila po ay mga Pilipino. O, dahil sa malalim na kasaysayan ng kanilang pakikibahagi sa ating kultura at sa ating bayan. And by the way, ang Doctrina Cristiana po ay inilimbag na may edisyon sa wikang Chino. Ang pangalan po ng edisyon na yon ay Shilu, at yun yung ikalawang aklat na inilimbag sa Pilipinas, yung Shilu, na Doctrina Cristiana en Lengua China. At tandaan natin yung mga tao sa, yung mga naging Chinese, no, yung na naging Kristiyano, na Chinese na naging Kristiyano noon, sila po yung inilagay sa uh, Binondo, oh, na ngayon ay Chinatown, di ba? Binondo, Chinatown. Okay.
Uh, aside from that, eto po naman, ang isa pang bersyon ng Doctrina Cristiana en Letra y Lengua China na nilimbag ng mga Dominikano. Ito po'y kopya, no? At uh, makikita natin na ayan po, no, na, nagamit po ang uh, ano na ito, ang Shilu at itong Doctrina Cristiana en Lengua China upang pati ang mga Chinese na nandito sa Pilipinas ay maging Katoliko. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit naging bahagi rin sila pagdating ng panahon ng ating pagkabansang Pilipino. Ako po si Xiao Chua. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.